Kumukuha sa akin.
Paano kung
<laughs>
Kaya manawagan ka.
meron?
Eh, siyempre, ano, pag meron, katulad nun, nung nag, nag, nag-resign ako nun sa Eat Bulaga eh, para matanggap ko yung ah, show sa Net twenty-five, yung Happy Time, kung saan ang gusto kong kasama nun, si Janno rin.
Janno.
So, yun ang relasyon namin ni Janno. Pag meron ako, kasama kita.
Mm.
Meron siya, yung nagdidirect siya, kasama niya. Hindi naman ako nagsasabing, sama mo ko ah. So, yun, yun yung, yung brotherhood namin na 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 kinatutuwa ako kasi hindi naman niya hinihingi sa akin yung kailangan niya ng ano no ng ng show.
Understood na yun.
Tapos nung nagulat na lang, sinabi niya, "Tol, salamat. Wala akong ano ngayon eh, trabaho."
Mm.
At the same time, nung since last year, sama ko siya sa Hello Universe.
Mhm.
Sama ko siya ngayon dito sa Nakadalawa na Kami. So yun lang ang masarap pag tunay na, hindi, tunay na kaibigan na na inaalala niya ikaw, isasama ka niya, ako rin inaalala ko siya.
Para kayong para kayong packaged. <chuckles> Correct. Mhm.
Sama ko. Parang give and take lang.
Family.
Ah.